Hello guys! Welcome po sa ating video. Ituturo ko sa inyo kung paano nyo maayos ang inyong SSS na nakalimutan nyo na ang inyong user ID at password. Una, pupunta po tayo sa Chrome. Ang isa-search po natin ay SS Space Portal. Click lang po natin ang SS Portal. Scroll down. Ito pong may .sss portal, yan po ang i-click natin para po tayo ay makapunta sa ating portal. Ano po ang una nating gagawin para malaman natin o nakalimutan natin na user ID at password? Una, kailangan po nating i-click ang forget password. Then, piliin po natin ang member at ang pipiliin ko po dito ay multi-factor authenticator kasi okay naman po kasi ang aking SIM card. At dapat po ay hawak nyo po ang inyong CRN or SS number. Ilalagay lang po natin dito ang ating SS number. Pag nailagay na po natin ang ating SS number, i-click natin ang arrow dito sa kaliwa. Kanan po siya pag nasa screen. Then, choose natin ang authenticator. Makikita po natin na one-time PIN through SMS. Ayan po yung contact number ko na nakalagay po sa SSS. I-click lang po natin. Then, may darating po na OTP. At ang OTP po na yon ay ilalagay po natin dito sa enter one time PIN.
Proceed lang po natin pag nailagay na po natin. Then, lalabas na po dito ang user ID po natin na nakalimutan natin at magta-type po tayo ng bagong password. Pag nag-type po tayo ng bagong password, sure po natin na maisasave po natin siya kasi sobrang importante po ng ating portal sa pag-loan, sa mga maternity at sa iba pa pong mga benefits. Then, nilagay ko na po ang ating bagong new password. Tapos may lalabas po na, are you sure you are about to change your password? Ay, kiklik nyo po dito ay yes. Then, sabi po ni SS, your password has been updated successfully. You may now log into your account. Proceed na po tayo dito. At pwede na po natin i-open dito ang ating SS. Type lang natin ang ating password. Then, meron po itong one-time PIN through SMS. Click lang po ulit natin yan. Then, may pag pumasok po ulit na PIN, kunin lang po natin at ilagay po natin dyan. Then, log in. At ito namin, salamat po.